So ayan guys, sound check na natin yung ating boga na to. So kung nakikita nyo, ito yung boga natin na bagong gawa guys. So ayan, singliit lang yan guys. So ng daliri guys, ng dalawang daliri. So ayan, dalawang daliri lang yan guys. So ito na guys, sa sound check na natin to. So bago natin i-sound check, make sure nakapag-subscribe ka na sa YouTube channel natin. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, please subscribe ka na para ma-reach natin yung one hundred K subscriber dito sa YouTube. Grabe yan, one hundred K subscriber. Let's go! So ayan, ito na guys yung request nyo guys, acetone to guys. Ito, ito yan yung ginamit natin. So ayan, yung acetone guys. So kung nakikita nyo, nail polish remover guys. So acetone. So ito na guys, sa sound check na natin to. So bago tayo mag- mag-sound check guys, so make sure lang nakapag-subscribe na kayo ha, para ma-reach natin yung one hundred thousand subscribers. So ito yung mga boga natin dito. So ito yung isa nating boga. So tingnan mo. Ito yung Yakult natin na boga guys. So ayan, tingnan mo naman kung gaano kalaki yung bagong boga natin. O ayan, maliit yan guys oh. Grabe yan. So maliit lang yan ng ano. Ito yung maliit guys. So ayan, kung nakikita nyo. Sino mang malaki, Yakult, di ba? So ito yung maliit. So gagawa pa tayo ng straw na singliit ng straw guys. So ito guys. O ayan, grabe yan. Napakaangas ng boga natin dito. So ayan, maliit siya guys. So ayan, grabe naman yan. So ayan na guys, tara na guys, tara na guys. Sa sound check na natin to. Sa sound check na natin to para ma, ano. So ito na. First sound check natin to. Hindi ko pa to na sound check eh. So ito yung first sound check natin dito. So ito na guys. So one, two, three, four. Grabe, sobrang dami naman yun. Apat. Apat. Apat dapat. Oh, grabe yan oh. Dapat pala isang sang ano lang, spray. Sobrang dami. So ayan, ito na guys, ito na guys, ito na guys. Ito na. Ito na. Ay, hindi na spray yan ng ano. Grabe, sobrang dami kasi nung nalagay. So ayan. Isang spray lang pala to. Kasi kapag madami na ano siya, hindi siya masasabog. So ito na guys. Ay, ano nangyari? Ito na, ito na. Ulitin natin natin. Grabe, sobrang dami pala nalalagay eh. Ito na guys, ito na guys. Sira yung lighter. Sira siguro yung lighter guys, yung ano, cricket natin. Sira yung cricket guys. Tingnan nga natin kung umandar to.
Gagi, mapoy. Umandar naman eh. Umandar naman guys, umandar. So ito na. Grabe yan. Hindi mo sound check. So ito na guys, ito na guys. Bakit ayaw? Naiipit. Ah, okay. Naiipit siya pala guys. Doon guys sa loob. Ulit, ulit. Ito na guys, ito na guys. Ito na talaga. Grabe yan! <laughs> Grabe, malakas green. Isa, isa pa, isa pa. Grabe, malakas din pala. Yung cricket talaga eh. Yung cricket natin guys. Na. Nangyari sa cricket. Yung cricket talaga natin guys. Ito na, ito na. Yung cricket guys, grabe yan. Sobrang lakas pala no. Sira yung cricket eh. Sira yung cricket natin mga idolo. Ito na, ito na. Sa sound check na natin ulit. One, two, three, go. Hmm, sira guys yung cricket guys.
Bigagi. Kurinti tayo. <laughs> Grounded pala siya. So na, ito na guys. Anyari dito? Na guys. Hindi siya maano guys. Grounded guys.